Great day! Mabuhay, Kaboses! Alam mo kung bakit maraming tao ang hindi hinahabol ang mga pangarap nila?
Kung bakit kahit alam nilang kaya nila, parang ayaw pa rin nilang i-push ang sarili nila. Kasi deep inside, hindi pa talaga nila alam kung anong susunod na hakbang. O baka alam nila pero hindi sila naniniwalang posible yon para sa kanila. Yun ang totoo eh. Hindi dahil tamad ka, hindi dahil bobo ka, kundi dahil sa ilalim ng lahat ng yan, iniisip mong baka hindi ka karapat-dapat. Kaya ang tanong ko sa'yo ngayon, gaano karaming oras ang binibigay mo para sa sarili mo? Sa pangarap mo? Sa loob ng 90 days, ilang libro na ang nabasa mo? Ilang bagong skill o knowledge ang natutunan mo this year? Nag-invest ka na ba sa sarili mo? Kasi kung gusto mong makasabay sa bilis ng takbo ng mundo ngayon, hindi pwedeng petiks ka lang. Kailangan mo nang i-level up ang sarili mo. Ito pa, bakit nga ba maraming tao ang hindi nabubuhay sa pangarap nila? Simple lang, takot. Takot na mabigo, takot sa pagbabago, takot sa sariling anino. Kaya kahit hindi na sila masaya, nananatili pa rin. Sa trabaho, sa relasyon, sa sitwasyong hindi na sila lumalago. Kasi feeling nila, eto na yon. Wala nang ibang pwedeng mangyari pa. Takot silang iwan ang alam nila kahit hindi na yon healthy. Dahil hindi pa nila makita kung anong meron sa kabila. Pero alam mo, yung takot na yan, yan ang pumapatay sa pangarap, yan ang sumisira sa pag-asa. Yan ang dahilan kung bakit maraming tao ang hindi umaalis sa lugar kung nasaan sila.
Kahit pa alam nilang may mas maganda pa para sa kanila.
Takot ang nagpaparalisa sa'yo. Parang kang nasa hipnotismo. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ano bang napapala mo sa takot? Anong benepisyo ang meron sa pagsuko, sa pag-give up sa sarili mong laban? Wala, di ba?
Alam ko ang pakiramdam ng gustong maging perfect. Yung gusto mong walang masaktan. Yung gusto mong lahat ng tao gusto ka.
Pero guess what? Hindi yan mangyayari. Magkakamali ka, may masasaktan ka, may hindi magugustuhan ang pagbabago mo. Pero ang tanong, hanggang kailan mo hahayaang hawakan ka ng takot? Tandaan mo ito. Fear is just false evidence appearing real. Ilusyon lang yan, gawa-gawa lang ng utak mo. Pero pwede mo yang baguhin, pwede mong tanggalin yan unti-unti. Kailangan mo lang palakasin ang loob mo. Simulan mong i-restructure ang mindset mo. Taasan mo ang tingin mo sa sarili mo. Sabihin mo sa sarili mo, "Kaya ko to." Minsan kasi sarili mo lang din ang kakampi mo. Kaya dapat ikaw din ang unang naniniwala sa sarili mo. Magtiwala ka sa sarili mong boses. Kahit pa dati kang nadapa, kahit pa napahiya ka, kahit pa may mga nagsabi sa'yong hindi mo kaya, hindi sila ang magdidikta ng kakayahan mo. Ikaw lang. Sabihin mo sa sarili mo, "Hindi lang pala ako marunong, pero matututo ako." Lahat ng pagkatalo mo noon, bayad yon sa tuition fee ng karunungan mo ngayon. Lahat ng mali, parte yon ng training mo. Walang ibang magmamalasakit sa pangarap mo kundi ikaw. Kaya simulan mo nang palitan yung script sa utak mo. Imbes na ang bobo ko, gawing matututo pa ako. Imbes na wala akong alam, gawing may matututunan pa ako.
Kausapin mo sarili mo araw-araw. I-program mo utak mo sa tapang, sa growth, sa posibilidad. At oo, piliin mo rin kung ano ang nilalagay mo sa utak mo. Bawasan mo na ang panonood ng balita kung puro negative lang din. Hindi mo kailangan ng dagdag takot. Kailangan mo dagdag na lakas ng loob. Magbasa ka, makinig ka sa podcast o talks na uplifting. Umattend ka ng seminars. Bakit? Kasi kung hindi mo babantayan ang ini-input mo sa utak mo, ibang tao ang magpo-program niyan para sa'yo. At madalas, hindi nila alam ang pangarap mo. Kaya ikaw ang dapat na mag-alaga sa sarili mong pangarap. Gisingin mo sarili mo. Buhayin mo muli ang paniniwala mo sa sarili mo. At tandaan mo ito. Ang takot, hindi mo kalaban, pero huwag mo ring gawing boss mo. Ang takot, andyan lang. Pero ikaw ang may desisyon kung susuko ka o lalaban ka pa. Kaya ngayon pa lang, lakasan mo na loob mo, i-build mo na sarili mo. Dahil walang ibang gagawa niyan kundi ikaw. At pag nagawa mo yan, magugulat ka na lang sa pwedeng mangyari.